Mga balita naman sa labas ng bansa, Amerika at Turkey nagkasundo para sa pag-pull out ng mga sundalo ng Amerika sa Syria at endangered leatherback turtle pinakawalan sa dagat. May report si Juliet Carangian.
Nagkasundo sina U S President Donald Trump at Turkey President Recep Erdogan sa dahan-dahan at organisadong pag-pull out ng puwersang militar ng Estados Unidos sa Syria. Ayon kay Erdogan, ito ay para mapaghandaan ng Turkey ang pag-alis ng puwersang militar ng U S at maayos na italaga ang mga papalit. Maaari kasing humantong sa pag-abuso ang pag-alis ng U S military forces sakaling hindi maging maayos ang koordinasyon nito sa mga opisyal ng bansa. Kasunod nito, inanunsyo rin ng presidente ng Turkey na pansamantalang ititigil ang operasyon sa Kurdistan kaugnay ng desisyon ni Trump. Labintatlong tonelada ng isda ang namatay sa Rodrigo de Freitas Lagoon sa Rio de Janeiro, Brazil. Naniniwala ang mga eksperto na ang matinding init ang sanhi ng kanilang pagkamatay. Sa Rodrigo de Freitas Lagoon, isinagawa ang ilang events noong twenty sixteen Olympic Games at nagsilbi rin itong tourist destination. Sa Geneva, mahigit six thousand six hundred Africans ang namatay sa loob lang ng limang taon habang tumatawid ng Sahara Desert patungong Europe. Ito ay batay sa panibagong tala ng International Organization for Mitigation. At ngayong twenty eighteen, daan-daang eyewitnesses ang nagkumpirmang halos isang libo at apat na raang migrant deaths ang naitala sa kontinente ng Africa. Pero ayon sa mga researcher, maliit na bilang lamang ito sa kabuoang bilang ng namatay na mga individual na nais nang umalis sa Africa. Ligtas na pinakawalan sa dagat ng Marathon, Florida ang endangered leatherback turtle. Una rito, na-trap sa lobster lines ang turtle na nakita ito ng mga taong nagbabangka sa lugar. Agad naman silang nakahingi ng saklolo at tinanggal sa lobster lines ang pawikan. Maayos namang nakabalik sa dagat ang endangered turtle na may timbang na five hundred pounds. Juliet Carangian para sa Bayan.